Pagkalabas-labas mo, ang pangako mo sa akin, pupunta ka sa amin. Labas ka, three years old yung bata, saka ka pumunta, may kasama kang babae. Nasabi mo asawa mo.
Yun nga lang ma'am ang hamon ko eh, ma'am.
Matagal ko na pong alam na nakalaya yan, ma'am.
Yun lang ang hamon ko. Pwede natin puntahan ng B J P ngayon. Warden doon, makakapagpatunay na nineteen ako lumaya.
Punta lang po ako dito para sa sustento ng bata. Na siya naman po kasi ang buklat ng buklat ng nakaraan, nasagot lang naman po ako.
Ano umiyak? Yeah.
Sa paghihiwalay ng dalawang nagmamahalan, sino nga ba ang tunay na nasasaktan? Madalas sa mga kwentong pampamilya, ang anak na bunga ng pag-iibigan ang naiiwang luhaan.
Gaano kasakit na ano, si mama papa mo naghiwalay, tas meron ng kanya-kanyang asawa?
Bakit po?
Pero kailan mo lang nalaman na tinatanggi ka ni papa mo?
Nung nagcha-chat po si ate, ano, doon niya po sinabi na i-start daw po ng lalaki.
Pag may nakikita kang mga katulad mo na bata na nag lumalaking may magulang, ano nararamdaman mo? May tatay.
Naiinggit po kasi po yung iba po kasama yung tatay.
Kamusta dati nung hindi pa si papa nagpapadala, kamusta yung buhay mo? Medyo kinukulang ba?
Opo. Kasi po, di ba po lahat ni Mami nabibigay kasi po wala naman po kasing trabaho si Mami. Gusto ko pong maging doktor. Baka po makatulong din po sa taong may sakit at sa nangangailangan.
Matayog ang pangarap ni Mel para sa kanyang pamilya. Ngunit sa murang edad ay malinaw din sa kanya na mahirap itong maabot dahil sa sitwasyon ng kanyang ama at ina. Kaya naman ang kanyang ina na si Aisa ay naglakas ng loob na lumapit sa aming programa upang ipaglaban ang sustento para sa kanya mula sa kanyang ama na si Mark na matapos umanong lumaya mula sa pagkakakulong ay nagawa nitong makahanap ng iba at iwan silang mag-ina.
Maaari nyo bang maikwento sa amin kailan po ito nakulong itong dati mong kinakasama?
Nakulong po yan, October po. Po, five months lang po kami nagsama niyan.
October. Uh, before itong makakulong, nagdadalang tao ka na.
Po, sir, three months na po.
Nung nalaman mo, ma'am, na twenty nineteen na nakalaya na itong asawa mo, ma'am, ano po yung inaasahan mo sana?
Inaasahan ko po, sir, na babalik po siya sa amin. Nagbalik po siya, may kasama po yung babae. Asawa daw po niya yun.
Alam niya ba na meron siyang anak sa'yo, ma'am?
Opo, alam po niya nun, sir. Three months pa lang po yung bata. Pinuntahan ko po siya sa kulungan. Pinakita ko sa kanya yung anak niya.
Ngayon ba, ma'am, ay nag-aaral na po itong anak niyo?
Opo, grade five po.
Grade five. Siguro madami ng pangangailangan yan sa eskwelahan, ano, ma'am?
Opo, ma'am. Kaya nga po yung hinihingi ko ng sustento doon sa ama na kahit man lang yung mga kailangan sa eskwelahan ay mabigyan niya.
Pag oras or araw po na humingi ka, ma'am, ng sustento para sa, sa anak nyo, ano po yung kadalasan na sinasabi ng dati mong kinakasama sa inyo, ma'am?
Nangangako po lang yan, sir. Ang sabi po, pagkasweldo. Tapos lagi siya sabi, wala pang pera. Tapos gusto pong makipagkita sa anak. Lagi na lang po yan nangangako. Umaasa naman po yung bata. Wala naman po yung binibigay. Walang sinusuporta.
Meron ka pa bang galit na kinikimkim dito sa dati mong asawa?
Ang galit ko na lang po, sir, dyan ngayon ay yung hindi niya ituring anak yung bata.
Para sagutin itong hinaing mo, nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Mark Anthony Albo.
Ah, sir, ah, nagsama po kami niyan, sir, almost wala pang one month. Mo ba nung makulong ako is twenty thirteen?
Parang gustong sabihin ni Sir, may pagdududa si Sir Mark dito sa anak nyo. Balik natin yung sa sustento. Sir, ngayon sir, ano po yung pinakaplano mo dito sa anak nyo?
Ang akin lang naman, sir, willing naman ako magbigay. Sa, sa bata ko, sir, ibibigay. Hindi sa magulang, hindi ko saan. Kasi kung nag-aaral na po yan, marunong na yan humawak ng pera. Ah, ang akin lang, sir, is magsusustento po ako pero wag niya ako alisan ng karapatan dumalaw sa anak ko doon sa, loob- sa bahay mismo nila. Na gusto ko rin naman pong makilala ba at makasama ko yung anak ko.
Nasa magkano, sir, ang gusto mong ibigay dito sa bata?
Pag-usapan na lang po namin ni Aisa kasi mas maganda na lang po mag-usap na lang po kami ng ano ng personal.
Opo, sir.
Ah, kami po ay tutulong at sasamahan po namin kayo na makapag-usap po sa pwedeng proseso ng pag-usap nyo regarding dito sa sustento nyo, nyo dito sa anak nyo, ma'am, dyan sa Paracale, Camarines Norte. Ano, ma'am?
Yes po, sir.
Upang magkaroon ng malinaw na kasunduan, nagtungo ang aming team sa Kapakwan, Paracale, Camarines Norte. Mula rito ay dumiretso ng aming team kasama sina Aisa at anak nitong si Mel sa Dagit, Labo, Camarines Norte, kung saan gaganapin ang pag-uusap patungkol sa sustento.
Sige na, baby. Sakay na. Dami mo na makasama, mama.
Si Kagawad Ago, nandito po. Sir, good morning po. Si Ella po from Tabang Ora Mismo. Ikaw na pala yan, sir.
Sa harap ng Barangay Bausi Officer ng Daguit, Labo, Camarines Norte na si Kagawad Amelita Agon ay muling nagkaharap ang dalawa.
Ako, wala akong masama ng loob sa iyo, pero alisin, alisin mo yung salita na wala akong naiambag sa buhay niyo kasi alam mo yung pinagdaanan ko. Ayoko na ungkatin pa. Kasi mabigat din. Kung bakit nagkaganon, itapon natin. Alisin natin yung ganong ano. Ang pag-uusapan natin yung sa bata.
Let's forget.
Wala na tayo, hindi na tayo umaba.
Bago pa pag-usapan ang sustento, ay siniguro muna ng aming team na inaako ni Mark ang batang si Mel bilang kanyang tunay na anak.
Ngayon, sir, ah, may isa pa tayong concern since nakakulong ka nung pinanganak siya. Pwede ba, sir, ah, malagay natin sa kasulatan? Ina-acknowledge mo na si Leia na anak mo po.
Ako, di na ako magdadalawang isip na ano, laging acknowledge ko yan kasi nga, nandiyan na tayo eh. Pero kung sakali naman, di ba, pwede naman natin papal- pabalik yung apelyido niyan.
Eh, pwede, pwede.
Mm. Willing ka, sir, na ano, idaan sa proseso yung...
Ay, pwede kasi nga anak ko. Oo, kasi anak ko nga eh.
Total naman nene, si papa mo ay in-acknowledge ka na ta- ah, anak ka niya. Ah, willing ka na yung apelyido mo ay isusunod natin kay papa mo. Ito ang, to- ang, ito ang papa mo talaga.
Kung talaga.
Ma'am, huwag tayong ganyan. Nandito yung bata.
Oo. At si papa mo naman eh. Baka pwede man maring ate ay kasi parang bully yun.
Ano umiyak? Umiyak. Ganyan lang yan si Lola mo. Dahil mo, uy. Siyempre, hindi ka nakita ni Lola mo. Umiyak. Ganyan. Ganyan lang si Lola mo. Sanay ka na dyan, lahat ng apo niyan, ganyan. Sanay na sanay na dyan.
Ate, payag ako basta sila po magagastos.
Yan. Ano umiyak? Ayan. Ano umiyak? Yan.
Matapos tumahan at kumalma ni Mel, ay muling pinag-usapan ang sustento para sa kanya.
Basta ako, ma'am, pumunta lang ako dito para sa bata, para matapos kung ano yung dapat matapos.
Hmm. Ah, sige. Ano yung arrangement nyo niyan?
Arrangement. Basta kung meron akong hawak na pera, magpapadala ako. Basta regarding lang sa bata. Pero kung ano pa man na,
Ay, ayaw ko po ma'am ng ganun. Ang gusto ko talaga, sustento. Gusto ko nga ni buwan-buwan. Ay, ang gusto naman niya, sima-simana.
Ganito ma'am ha, pakinggan mo rin ako.
o di sige, pagpalagay natin, hindi, buwan-buwan. Kaya mataas ko na niya sa tres mil lang. Pero kung di mo kayang tanggapin, wala tayong magagawa.
Okay na yun sa akin, tres mil. Basta yung sa time na may pizza, doon siya bibigay sa pizza na yun.
Sige, ikaw magsalita.
Ayaw ko nang pagpahintay-hintay pa po kami.
Sige.
Sa huli, alang-alang sa kapakanan at kinabukasan ni Mel, ay nagkasundo na rin ang dalawa.
Humingi naman naman ako sa kanya, ma'am, ng sorry kasi alam ko may mali ako. Kaya kung ano yung pagkakamali ko nga, eh, nak, magsisimula ako uli. Eh, babawi na lang ako sa'yo, anak. Siyempre, mahal ko man na yung anak ko. Unti-unti na lang din kami magre-recover sa sitwasyon. Yan, anak, ha. Mag-aral mabuti. Umiyak. Ito lang naman si Papa kung sakali man na ano, dito lang si Papa.
Masaya po ako, ma'am, dahil may katuwang na po ako sa pag pangangailangan ng anak ko. Message ko na lang po sa kanya, sana maging responsable na siyang ama at gampanan niya lahat ng pangangailangan ng sa anak niya po. Tulong po kami. Maraming maraming salamat po, Congressman Zaldy Co, sa Tabang Ora Mismo po at kaba, sa AkoBicolPartlist po. Maraming salamat po.
Sa'yo, nakita mo si Papa mo, ano naramdaman mo?
Masaya po. Nakita ko po ulit siya. Ngayon ko lang po ulit siya nakita.
Ngayon na nagkaroon ng pag-uusap, tapos in-acknowledge ka na niya na anak niya, ay naramdaman mo?
Masaya naman po.
Gaano kahalaga, Mel, na magsusustento na ngayon si Papa mo?
Mahalaga po kasi maka, makakaaral po ako maayos.
Yung sustento ni Papang ibibigay sa'yo, saan mo gagamitin?
Para sa school ko po. Mga pinagawa po project. Papa, hindi ko po sasayang yung sustento mo sa akin. Magtatapos po ako mag-aral. Saka po mabili ko po yung gusto ko at matulungan ko din po kayo. Mahal kita, Papa. Lagi pong mag-iingat. Salamat, Papa, dahil inako mo na ako bilang anak. Salamat po dahil po natulungan niyo po kami. Masustentuhan po ako.
Isa lamang si Mel sa libu-libong bata na biktima ng hindi maayos na relasyon ng kanilang mga magulang. Kaya naman, magsilbi sana itong paalala sa bawat ina at ama. Huwag sana nating hayaan na ang mga bata ang magdusa sa ating mga maling desisyon at paninindigan sa buhay dahil sa bawat sustento na ipinaglalaban ng aming programa. Karugtong nito ang katuparan ng kanilang pangarap at pagkakaroon muli ng bagong sibol ng pag-asa.